Ang init. Grabe ang init. Ah. Grabe sunog pa.
Saan nagmamapping yun?
Wala na. Sobrang init. Daming pera. Daming pera.
Drum, drum, drum.
Oh, dami pera. Pwede mo hingi. <laughs> Tapos ano pala to?
Uy, oh, kalakal natin yan.
Dami pera oh.
Tabi mo na yun niya.
Kuya Will!
Tabi mo niya sa gilid mo.
Wawa win. Ah, grabe ang init oh.
Dapat kanina pa habang wala na balde, oh. Puno na.
Balde, balde.
Balde.
Ano ba yan?
So, remi mo muna balde niya, oh.
Alkansya?
Mm.
Alkansya yan?
Tigas?
Ang dami, oh.
Grabe, ang dami.
Inipin ni Kuya. Hindi kayo makapaniwala ah.
Parang wala kayo tiwala kay Kuya.
Grabe. Parang ilang years na yan ah.
Legal puti.
Huwag mo iipit sa bulsa mo.
Ilang years na yan, kuya?
Oh, gusto mo itago mo na to.
Kuya, ilang years na yan, kuya?
Ang ano, asang libo na si Anel.
Ilang years na yan naipon?
May pang-scatter na yan, may pang-scatter na yan.
Scatter na yan mamaya.
Lolo kayo shirt eh.
Ang dami. Dami, wala nang madaanan di pala dito.
Pambiling kahoy.
<laughs>
Kinuha na yung mga ano ah.
Wala nang madaanan. Grabe ang usok.
Hoy, huwag niyo ibulsa.
Wala lang madaanan. Yung court.
Wala, baka pumasok ako eh.
Malakas yung...
Ayun oh!
Yun oh.
Ay, maapoy pa gago.
Yun oh. Yun oh.
Baka maano pa tayo.
Wala akong pang-camel, pre.
Sino?
Ako din, pangkamel.
Uy!
Napakan nyo na.
Hoy!
<laughs>
Hoy!
Ano yun?
Pangkamel lang din.
Sabi sa inyo, huwag kayo pumasok rito pag nag-ano lang kayo eh.
<laughs>
Balik niyo, balik niyo.
Nagkahasa pa naman yung forty-five dyan.
Wala eh. Patay tayo dyan.
Ah, kayo.
Isang magasin pa naman yan.
Busin talaga sa inyo isang magasin.
Sa piso.
Sige, hawakan mo, mainit yan.
Kaya na nga lang yung natitirang ano eh.
Kaya timba.
May pa dito. Init.
Hmm. Wala na pala doon kala Voltron. Dito pala daan kala Voltron, wala na, giba-giba na.
Daming nagbebente. Kaso nga lang, nandun yung may-ari.
Oo nga, logi.
Daya nagbebente. Nandun yung may-ari.
<laughs>
Ay, ito yung Hindi nakakuha.
Ano, Jay, na ano, puntahan mo nga si Kat Kat. Tingnan mo nga kung ano, di pa nakaalis doon sa school.
Oh, tawa mga motor oh.
Sa, you know, yung sa may barbola niya.
Oh, motor oh. Tawa yung motor. <laughs> Tawa yung mga motor na iwan oh.
Buti na ilabas ko yung tura-tura ko. Motor ko.
Nalabas mo?
Inilabas ko yung motor ko.
Ah, mabuti na lang. Malaking bagay yun paglalabas.
Sa, ay, kay Lulit yan.
Ah, nasunog pa kay Lolet?
Patay, nako. Kaya pala eh.
Kay Lulit yan. Mga manok.
Patay. Hindi nakaligtas.
Manok.
Nalitsyo ng manok. Nalitsyo yung manok. Hindi na.
Sabay-sabay tayo.
Hindi nakaligtas yung manok.
Babangon muli. Ito. Ito, tumulong ka sa amin magakot. Piso.
Kapal ng usok. Sumabog mga tangke oh. Tapos mga motor. Tapos manok. Kawawa. Mm, sunog yung puno oh. Oh, dahil wala na oh. Hmm. Ang daming pera dyan ah. <laughs> Paldo?
Mga tinapay, tinapay pa.
Mga tinapay nga.
Kuya, ang uy!
Uy.
Buti nasa sombrero ko eh.
<laughs>
Oh, iyan naman ko doon.
Tik na ako dun oh. Oh!
May tubig na yan.
Ano na?
Hindi, nandoon.
Na namatay na yung aso aso?
Ay, no. Doon yung sa amin sa gitna.
Okay. Sa akin, vlogger oh. Eh.
Sunugan na lang, nakangiti pa.
Na, lakasada ba yung gala na yan?
Oo, siguro. Sumabog na yan kanina.
Saka wala naman laman. Tara, punta natin. Eh, joke lang, bawal.
Kakapunta ka dyan sa loob.
Baka masunog yung ano, baka masunog yung paa mo dyan.
Ano? Hindi ka talaga makapasok dyan.
Nakakita ko, boy. Dapat yung sa... Oh, <laughs> hey.
Remembrance.
Wala lang bahay.
Kaya siguro, te, papaiwatig ka pala yun.
Doon. Wala doon. Damay. Sa dulo.
Hanggang dito lang.
Sa dulo doon. Dito lang.
Ay, nga, late na tayo nagising kanina, no?
Saan ba, saan ba kayo?
Natulog kami, tapos nagising kami. Pagising namin, pumasok na kami. Pagbalik namin, wala na kaming bahay.
Ako nga din eh.
Pag pagpunta ko dito, nasusunog na talaga yung bahay natin, Juliet. E di pumunta na ako kay Saisai.
Hmm.
Dapat kinuha mo sa ilalim kasi hindi pa naman yun. Sa taas pa naman eh.
Putang ina yan. Sino papasok? Maapoy na nga yung bahay eh.
Oh, andito na kami sa sa, sa maganda naming bahay. Yay! Saan sila? Andito.
Dami niya na. Sa amin lahat yan?
Yay! Oo naman.
Evacuate.
Tagal-tagal pang umuwi.
Uh, ako?
Sa'yo, sundo sa'yo doon.
Diba? Ali, labas ka dyan. Ah, uh, cute-cute ng Ali, oh.